Paano malaman kung nakalink or nakakonect ang ating mga cellphone sa ibang cellphone? So, check nyo po ito mga lodi sa inyong mga cellphone. So, napakahalaga nito. So, baka po hindi nyo alam, mayroon pong nagmo-monitor ng inyong mga cellphone or baka hindi nyo po alam mga lodis na nakakonect na pala ang inyong mga cellphone sa ibang cellphone. So, pwede pong makita nila yung mga information dyan or pwede pong mahack yung mga account na kung ano po ang meron dyan sa cellphone nyo. So, ngayon mga lodis, ganito lang po ang gawin nyo para po makita nyo at para po matanggal nyo yan. Pumunta lang po kayo sa setting ng inyong mga cellphone. Click nyo. And then, pagdating po dito sa setting ng inyong mga cellphone, hanapin nyo lang po yung Google or Google account. So, dito sa akin, ang Google naman mga lodis, ayan dito sa pinakababa, ayan. So, kung hindi nyo po makita dito, pumunta po kayo dyan sa search setting na yan, pwede nyo pong i-search. Ngayon mga lods, kung wala pong Google dito, pwede po kayong pumunta sa account nyo. So, pag once po na nakita nyo na yan, or nakapunta na po kayo sa Google account nyo, i-click nyo lang po yan. And then, mapupunta ka dito sa iyong Google. So, dito po, pumunta tayo dito sa All Services. And then, dito po sa All Services, i-click po natin itong Devices and Sharing. And then, dito po, i-click naman po natin itong Passkey Link Devices. So, dito po mga lodis, kung mayroon pong nakalink or nakakonect na device dyan sa inyong mga cellphone, lalabas po yan dyan mga lods dyan. So, makikita nyo po dyan yung model ng cellphone, kung kailan po ikinunik, ano pong petsa. So, ngayon mga lodis, para po i-clear yon, para po tanggalin, i-click mo lang po yung clear button na yan. Okay? And then, i-click mo yung yes na yan. So, ngayon, pag natanggal na yun mga lodis, okay na yun. Madidisconnect na yung devices na yun dito sa inyong cellphone.